Hi guys! Nagluto ako ng ginataang gulay, malunggay, kalabasa at okra. Napakasarap na gulay, masustansya at napaka sarap talaga. Ito yung paborito naming ulam palagi. Ito yung paborito namin. Ito yung paborito naming ulam palagi, gulay. Kahit walang ibang ulam, basta may gulay, sapat na. Ayan. Ang gulay na pampahaba ng buhay. Yummy! Ito yung ulam namin ngayong gabi. Ulam namin ngayong hapunan. Gulay na malunggay. Kain tayo. Luto ng ating gulay. Good evening, everyone. Kain tayo ng hapunan na ulam ay gulay. Ano lang ano namin dyan? Ano lang ang sahog ko ay ano bang nangyayari?